Magandang gabi mga kaibigan, <clears throat> sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo lahat. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress ng subscribe, papress ng notification bell, paselect ng all, para updated kayo sa aking mga video ang ina-upload. Baka naman pwede maglambing ng subscribe mga kaibigan. Papress ng subscribe, press ng notification bell, paselect ng all, palike na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Meron nga pala akong coin. Ano to? one piso. Ang bagong lipunan. Mga kaibigan, punta tayo sa pictures niya. Issuer Philippines, Period Republic. Type is standard circulation coins, years nineteen seventy-five to nineteen eighty-two. Ah, seven years din. Value one peso. Currency peso. Composition copper nickel. Weight nine point five grams. Diameter twenty-nine millimeters. Thickness one point nine millimeters. Shape round. Technique meld. Orientation medal alignment. Demonetized January two, nineteen ninety-eight. Punta tayo sa kanyang obverse mga kaibigan. Coat of Arms of the Philippines. Lettering ang bagong lipunan, nineteen eighty-two. nineteen eighty-two nga ba to? Ang hawak ko ay nineteen eighty-eight. Ay, nineteen eighty-two pala. nineteen eighty-two pala yung hawak ko mga kaibigan. nineteen eighty-two. Reverse. Front right facing bust of Jose Jose B. Sabi Jose B. Oh, si Rizal eh. Bakit ganun? Na-typo ata ang nag-type nito. Victory ang nakalagay eh. Republika ng Pilipinas, one peso Jose Rizal. Punta na tayo sa, <clears throat> sa kanyang presyo mga kaibigan.
Ang presyo niya mga kaibigan, ang nineteen seventy-five, dalawang klase nga ba to? Dalawang klase ang nineteen seventy-five mga kaibigan. Yung isa, walang ibang presyo kundi uncirculated lang, two hundred thirty. Ang mahal! Ang mahal ng bagong lipunan na to mga kaibigan. Yung isang nineteen seventy-nine, merong seventy-five, merong very good, hanggang extra fine twenty-eight pesos. fifty-three ang uncirculated, almost uncirculated. Ang uncirculated ay seventy-two. Mahal pala yung coins na yan. Akalain mo yun. nineteen seventy-six, merong very good hanggang almost uncirculated, twenty-nine pesos. fifty-nine ang uncirculated. Ang isang nineteen seventy-six, one hundred fifty uncirculated lang. Special proof daw ang nakalagay. nineteen seventy-seven, dalawang klase din. Yung isa walang presyo, yung isa merong very good. Hanggang fine, fourteen pesos, thirty-five ang very fine. nineteen seventy-eight, yung isa wala rin presyo, special proof lang din. Yung isa, twelve pesos ang go, uh, very good. Fine, forty-three pesos. Very fine, fifty-three hanggang extra fine. Almost uncirculated, ninety-three. nineteen seventy-nine, dalawang klase din. Walang presyo yung isa, proof din. Ah, special uncirculated. Ito'y hindi pinaikot sa sirkulasyon. Merong very good, thirty-two, fine fifty-one, very fine sixty-two, extra fine sixty-eight, uncirculated eighty-eight. nineteen eighty, dalawa. Ang meron na presyo ay good, very good, fine. Fine lang, fifty-six. Yung isang nineteen eighty, uncirculated lang, one hundred ten. Ang mahal. nineteen eighty-one, dalawa din. Walang presyo yung isa, special proof din. Yung isa merong very good, eight ten centavo. Very good, eighteen pesos. Fine, forty pesos. Very fine, fifty na, fifty pesos. Extra fine, fifty-nine. Yung isang nineteen eighty-one, walang presyo. nineteen eighty-two.
Tatlong klase ito. Yung F M, point seven lang. Walang presyo. Yung isa, nineteen seventy-two, good, very good, fine, thirty pesos, very fine, fifty-five. Yung isa, kompleto. Merong good, eleven pesos, fine, sixteen pesos, very fine hanggang extra fine, forty-two pesos, almost uncirculated, forty-six, sixty-three ang uncirculated. Ang mahal ng coins na din pala to, ang bagong lipunan na to mga kaibigan. Hindi siya matatawaran kahit siya ay luma, pero nang dahil din siguro sa pangalan na Bagong Lipunan. Ang mahal niya mga kaibigan. So mga kaibigan, baka pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all, palike na rin ang video at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.